Magandang araw klase, ngayong araw ay ating tatalakayin ang iba't ibang karunungang bayan ng ating bansa. Ano ang karunungang bayan? Ito ay panitikang nagpapahayag ng karunungan ng bayan. Naipapasa sa pamamagitan ng pagsasalita, oral tradition. May layuning magturo ng aral, asal, at gabay sa buhay. Narito ang layunin ng karunungang bayan: magturo ng mabuting asal, magsilbing gabay sa buhay, pangalagaan ang kultura, magbigay aliw. Alam mo bang mayroong iba't ibang anyo ang karunungang bayan? Narito ang mga anyo ng karunungang bayan. Bagtong, salawikain, sawikain, kasabihan, tanaga. Bagtong, palaisipan na may tugma at sukat. Halimbawa, may bintana, walang bubong. Sagot, mata. Salawikain, pahayag na may aral. Halimbawa, kapag may tiyaga, may nilaga. Kahulugan, ang sipag at tiyaga ay may gantimpala. Sawikain, pahayag na may malalim na kahulugan, idioma. Halimbawa, nagbibilang ng poste. Kahulugan, walang trabaho. Kasabihan, simpleng aral para sa kabataan. Halimbawa, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Tanaga, maikling tula, apat na taludtod, pitong pantig bawat linya. Halimbawa, kung may itinanim ka, ay may aanihin ka, sa sipag at tiyaga, tagumpay ay makuha. Bakit mahalaga ang karunungang bayan? Ito ay nagpapalalim ng pagka-Pilipino, nagpapalaganap ng katalinuhan, gumagabay sa tamang asal. Conclusion, ang karunungang bayan ay kayamanang dapat ingatan. Isa itong anyo ng karunungan at sining. Patuloy natin itong ipasa sa susunod na henerasyon.
Subscribe, follow, and hit the notification bell.